So guys, dito tayo sa Lower, no, sa TLC part dito sa Taguig City. So dito nga tayo sa C6, no? Ito, nag-umpisa na ngayon sila, nagbukas na. So dito tayo, mag-video tayo dito, mag-vlog tayo dito mga idol. So ito ngayon ang ano natin, ikutin natin sila, ikutin natin to, puntahan natin hanggang tayo sa umabot. So kailangan natin panoorin natin ito lahat dito sa itong C6, no? So tara na mga idol, let's go. Tingnan natin doon sa dulo. Ikot tayo.
Can I turn?
Ano nga ang kainan dito? Para mamaya pag nagugutom tayo, kakain.
Yeah. Hello.
Ito na tayo. Ano tayo?
Oh my.
Okay na tayo.
Go.
So dito tayo mga guys, dito sa Taguig. So ito po, bagong bukas na po ito siya mga guys. So ito, bagong open na po ito. So ito, ikutin natin ito. So napakaganda rito mga idol, mga guys. So tara, punta tayo doon, ikutin natin, tingnan natin kung anong napakaganda rito. So dito tayo sa pinakataas. So ito nga bagong bukas na ito. So ngayon, ng tao. Kasi bagong bukas pa lang siya.
Kita yung kalsada pala dito. Yan, kita yung kalsada niya pala dun sa kabila.
Oh, ito yung bagong ginawang tulay. Ah.
Ganda pala siya dito. I love it. Kitang-kita mo pala yung... Hindi pala naka-open yung mic.
Ha?
Kitang-kita mo yung doon sa may baba, pati yung kalsada hanggang doon sa may kabila. Yan. I love it.
Pero makarating pa ba tayo?
So, ayan. Ito na yung mga pagkainan. Dito pwede kumain. Ayan. Mamimili ka lang kung alin yung gusto mong kainin. Na
Oo. Ito mamaya mga idol, mga ito. Kung gusto natin kakain dyan, mamimili lang tayo ng kainan dyan.
kahit anong food. Oo, mamimili ka lang.
Oh, anong gusto mo dyan? So, <laughs> napakadami dyan.
Tsaka sobrang daming tao. Medyo malawak naman siya guys, so hindi naman magka-crowded. No. Yeah. Nag-enjoy ba?
Oo naman. Kaya nga tayo.
<laughs> Ang daming tao. Grabe. Iba-iba yung mga pagkain dito. May Sassy Kitchen, Kitchen Food Hub, and My House of Crispy. Kahit anong pagkain meron. May mga lutong ulam din dito. Ayan. Ako na yung nag-vlog. Tinake over ko na yung vlog niya. <laughs> Enjoy kami dito, guys. <laughs> Walang back cam, wala pa tayong camera. Cellphone, cellphone muna to. Ayan, masaya yung mga tao. Ang dami talagang pagkain. And, yeah. Siyempre pupunta muna tayo dun sa may iba pang attraction ng park bago tayo kumain, no?
Oh, mamaya pag ano, medyo
Flowers and everything. Mga keychains, and especially mga toys din meron din para sa mga bata. Diba?
opo.
<laughs> Yun.
Alright.
Iti-take over ko na yung vlog niya yung magsalita eh. Yan. Yan, marami parang Divisoria. Yan, syempre yung mga toys for kids. Maganda talaga pumunta dito pag maraming kang batang dala. So, pupunta naman tayo sa may kabila rin. Meron din dito mga pagkain. Doon pa sa may dulo. No?
Huwag tayo maghanap ng pagkain sa dulo.
<laughs> Yan.
Para makaupo muna tayo, ikutin muna natin.
Oo, para makaupo tayo. Okay. Yan, ito pa yung ibang food. Dito na yung banda sa may gitna. And dito na tayo sa may... Ah, yun pala, pwede rin palang mag-karaoke dito sa loob. Very pretty yung ano, team. Yan dyan, pwede mag-karaoke na mamaya, dadaan tayo.
Baka tayo dyan, copyright tayo.
<laughs> Baka makapiray tayo dyan kasi maraming music dito.
Ano itong bilog nito? Parang papasok ka dito. Ano tao?
Dome yan. Mamaya papasok tayo dyan. May mga attraction yan sa loob. Yes.
Di ba makapiright yung kanta na yan, idol? Dito sa TLC, sa Taguig. Sip na sip tayo dito mga idol, kahit abutan tayo ng ilang oras.
So, pag... Tama.
Yan, sip tayo kasi maraming nakabantay rito.
Oo. Bago tayo makapunta doon sa attraction sa kabila, kailangan muna natin lumabas dito sa exit na to at iikot tayo doon sa kabila.
Muna tayo dito, no?
Yan. <coughs> Papunta naman yan doon sa mga light attractions. Oh my gosh. Maybe ba?
Tapos, diretso na tayo dito. O, lalabas pa tayo.
Lalabas pa talaga dito kasi mahaba siya.
Papasok, no? Papasok na naman tayo sa kabilang gate.
Baka kabilang entrance ulit. Oh, papasok yan. Dito na yan sa may mga attraction sa loob. Yes.
Diretso tayo mga guys, mamaya. Pero dito, dahil dito tayo dito sa nanggagaling sa ano, pinaka main, tapos di tayo pwede tayo makadiretso dito. Kailangan lalabas ka sa kabilang gate kaya mapapasok. Okay mga idol, papasok tayo para makapasok tayo dito.
And syempre, may mga Bible verse. Yan, dyan sa loob.
Di pa tayo nakakapasok guys, maganda na. What if pa kaya makapasok pa tayo sa loob? Ito na, one na. <clears throat> So nakasegregate yung mga pila dito. Ay, nakaseparate yung pila dito for priority line. At dito naman yung para sa mga, I don't know, yun lang nakita ko kanina. Basta meron siya pila for priority line. So, persons with disabilities. Yan, pwede silang lang dumaan dyan. Say hi! Ay, may kasama tayong bata. Ayan guys, we're about to enter the TLC Park, TLC Village, City of Taguig. Ayan, maganda dito.
Ground.
Ito na yung open field dito guys.
May mga trash bins na nakalagay sa iba't ibang bahagi ng parke upang maiwan ang kalat sa food and drinks area.
Ayan, meron tayong Christmas light na napakalaki. Kasama natin ang aking father.
May matatagpuang mga medical at help desk sa loob ng parke.
So ayan, gumagala kami ngayon.
May mga comfort room at portalets na magagamit sa iba't ibang bahagi ng parke.
Ayan, syempre, nag-broadcast ng mga ano dito sa loob.
Ipinagbabawal ang paggamit ng drone sa loob ng parke, maliban kung ito ay pinapatnubayan ng supervision ng staff.
Mga pinagbabawal. Yung mga rules dito sa loob, meron tayo dyan. Syempre, susundin na rules.
Bago ang inyong pagbisita, mangyaring tandaan ang sumusunod na mga paalala patungkol sa posibleng pagsasara o pagpapatigil ng operasyon ng parke.
Ayan. Lapit tayo doon, lalapit kita doon. Ayan, ang ganda. Oh.
Karapatan ng pamunuan. Maaaring suspendihin o
Oh.
Lalapit tayo dito mga idol.
kanselahin ng pamunuan ng parke ang
Ah, naglalapit tayo dito kasi
Para
operasyon nito para sa mga kadahilanang
pipicturean natin siya. <laughs>
picture tayo dito para makita natin na ano.
itinuturing nilang kinakailangan, kabilang na ang masamang lagay ng panahon.
Ang laki niya guys, oh. Look. Oh.
Lahat ng may kumpirmadong online booking sa Taguig Lakeshore Carnival Park ay bibigyan ng bagong schedule.
I love it. Huh? Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ka?
Nag-enjoy ka ba?
Nag-enjoy ka ba?
Masaya ka ba? Masaya?
Masaya ka dito? Oh, masaya ang bata.
Opo.
So, doon na, mag-entrance na tayo dun sa loob. Papasok na tayo dyan sa loob, guys. Papasok.
Magandang gabi po sa lahat. Welcome to TLC Park.
Wow.
Tuloy-tuloy lang po tayo para makapasok ang iba.
<clears throat>
Maraming salamat po sa pagbisita ninyo sa TLC Park.
Ayan. Ay, si ano?
Salamat po sa pagbisita ninyo sa TLC Park.
Oh my God, sobrang liwanag sa loob.
Magandang gabi po sa lahat. Welcome to TLC Park Taguig.
Ito, kami ni sir.
Tuloy-tuloy lang po tayo para makapasok ang iba.
Picture lang kita. O, picture daw kay kuya.
Maraming salamat po sa pagbisita ninyo sa TLC Park Taguig.
1, 2, 3. Okay po. Salamat.
Thank you.
Magandang gabi po sa TLC Park Taguig. Tuloy-tuloy lang po tayo para makapasok ang iba. Maraming salamat po sa pagbisita ninyo sa TLC Park Taguig.
Ayan. Ate, wag hahawakan ha. Baka maano.
Magandang gabi po sa lahat. Welcome to TLC Park Taguig. Tuloy-tuloy lang po tayo para makapasok ang iba. Maraming salamat po sa pagbisita ninyo sa TLC Park Taguig. Po tayo para makapasok ang iba.
Yan, daddy. Papasok na sa loob.
Maraming salamat po sa pagbisita ninyo sa TLC Park Taguig.
Wow. It's Marshmallow Land.
Magandang gabi po sa lahat.
After po natin mag-picture,
Ganda din na sa likod. Sobrang init. Baka ba nga mo? Naka-on yan. Ayan. Pwede mag-picture dyan. Pa-picture ka ba? Gusto mo?
Ganda na balot ko.
Mamaya na muna tayo mag-picture. Maglakad muna tayo. Medyo maraming tao eh. Grabe, sobrang pawis. Sobrang pawis, ayan. Medyo hindi na masyado crowded dito banda. Hi! Bakit ka sa camera mo?
Grabe ka init mga idol, yung pinasukan natin. Pawisan ako kagad.
Dito natin ng towel pala kasi medyo hindi, ano.
Dito tayo sa labas.
Pero mahangin naman dito banda. Dito lang talaga kasi medyo maraming tao. At maraming ilaw, kaya mainit. So, the Safari Tunnel. Ito yun. For the animals, ang peg. Ayan. Ang ganda, di ba? This is my camera. Yeah. I really love that. Natutuwa yung mga bata. Asan yung bata? Natutuwa ka ba?
Eh, happy ka ba?
Are you happy? Masaya ka?
Masaya ka?
Oh, grabe naman yung saya na yun. Parang very energetic ang bata, no? Ayan. Merong pa Ferris wheel. No? Mga mahihilig sa mga laro-laro. Ayan, dyan sa loob niyan. Pwede dyan.
Pasukin natin ito.
Gusto mo magpipicture ka, ate?
Picture ka doon? Picture ka dito.
Magpipicture ka? Oh. Ayan, oh. Mamaya ka na. May nagpipicture pa. Ayan, oh. Sige. At majinit. Madali. 1, 2, 3, go. Isa pa. 1, 2, 3, go. Ay, naalis na tayo kasi sobrang init. Ano, pawis na pawis na ang mga tao. Saan? Babalik tayo? Babalik daw pala.
Balik tayo?
Oo. Ayan. Ito lang yung dala namin yung cam, yung cellphone niya lang, guys. Yeah. Hindi ko pala nahahawakan yung bag. Ayan, lumabas tayo. At doon tayo naman sa may kabila pupunta. Oo. Meron pa dito sa kabila, hindi ko pa yun nakita. Totoo nga, maganda talaga siya. Hindi lang siya sa picture maganda, sa personal. At marami ring lalakaran talaga. As in. Obvious naman, no? Pawis na pawis na ako. <laughs>
Napakainit.
Naligo na ng pawis kakalakad.
O yan pa, kuya.
Pero worth it naman. Maganda. I love it. Yan. May mga ganyan din dito sa loob. Excuse me. Ngayon, ang cute niya. Gumagalaw yan, guys.
Park, enjoy kayo.
Yan. Tsaka mabait yung mga staff nila dito. Babatiin ka talaga nila pag dumaan ka.
Ay, yes! Doon daw!
Ayan.
Doon tayo.
Oh, dito tayo dadaan kasi tapos na ata to dito. Ayan. Diyan na yung lake sa may kabila. Wala na ata yung light attraction nila katulad nung last year. Saan tayo? Yan, ganyan yung mga design dito. I love it.
Doon tayo. Tayo yata, nainit na yata naman.
Dito tayo sa kabila.
Init.
Dito sa pangit tayo dito kasi medyo pawis na pawis na.
Nainitan ako, pawis na pawis ako. Doon muna tayo sa mahangin.
<laughs> Saan? Dito lang, titingin muna tayo dito sa kabila saglit.
Tayo sa mahangin, so medyo ano, nainitan ako, basang-basa.
Nandiyan na inita na sila.
Mainit mga idol.
Ayun nga pala.
Pahangin muna tayo dito sa malapit sa
Excuse me. And you can bring your, excuse lang po, your pets pala. Pwede mo rin palang dalhin yung pets mo dito. Lahat pwede. Ewan ko. Ano basta lang behave lang daw na aso. Happy ka ba, ate? Gusto mo dito? Wow. Parang hindi naman siya happy.
tayo ngayon sa tabi ng ayan, dagat, medyo malakas ang hangin.
<laughs> Happy siya. Ayan dito. Dito banda, guys. Medyo mahangin na. Mahangin na dito. Ayun o.
Wala pa.
Dito papawala tayo ng pawis.
Grabe. Makainit. Umupo muna tayo dito.
Yan. Pwede din pala maupo dito. Pag gusto niyo magpahangin kasi medyo pawis kakalakad. So, pwede mag-upo dito.
Ayan.
Kain na. Nagutom na siya.
So mamaya, oo.
Kain na daw.
Umupo muna tayo. So ano, pagkatapos na doon, medyo pawisan tayo. So, papunta na tayo sa food natin. Maghanap tayo kung anong ipo-food natin. Ano gusto mong food? Yung grill?
Mamaya magmimili yan siya, guys.
Sige mamaya. Dito tayo. Pinapawisan ako eh.
Papahangin lang muna tayo dito, guys, kasi medyo mainit dun sa pinaglakaran natin.
Init. Init eh.
Picture tayo.
O, tumingin ka, balot.
Tara na, punta tayo doon sa ano.
Kakain na daw kami guys. Nagugutom na talaga sila.
Nagugutom na eh.
Tara na.
Nagugutom na kaya.
Nagutom na sila, kakain na kami.
Nagutom ka na ba? Tara na. Gutom na siya mga idol.
<clears throat> We are about to eat. Kakain na kami dahil nakakagutom, mainit at dito mahangin talaga. Totoo yun, mahangin dito.
Medyo nawala yung pawis ko dito ah.
Kaya napapagod na raw siya. Uuwi na kami.
Mga idol, pauwi na tayo.
Hindi kami makahanap ng papwestuhan namin kaya sa Jollibee na lang kami kakain ng tatay ko. Nila dito guys, sobrang ganda nito actually.
Tayo kumain. Ayan.
Ipa-flash ko yung picture dyan mamaya sa may video. Add natin yun dyan para makita. Ang ganda niya as in.
Dapat kasi kayo, Palit dapat kasi.
Ha? Ay, di pa ba? Ano ka? Ha?
Ano natin kumain?
Ha? Ano na kanin?
Hindi ako makain ng kanin dito pag Jollibee.
Ganda mo kayo, gano'n.
Kaya ang spaghetti in order ko kanya. Oh.
Ay, okay, paghalo. Ano yung pagkain ng spaghetti? Wala pa dito.
Nakita ko na kayo pagkain dito eh.
Saan? Bumaba ka?
Kumuha ko na ito pagkain.
Sabi ko, mabilisan na natin.
Nakita, tapos biglang nawala kayo. Ano natin pa?
Sabi ko, ano gusto mo? Tinuturo niya yung ano. Yan, kasi ano yun. Ano mo?
Kasi kumain na siya eh. Kasi nagugutom na siya eh. Ang tagal niyo dumating eh.
Picture mo.
Ang hinihintay kayo eh. Kaya binidyoan pa daw.
Ano ba na? Wala.
Matawag sa atin eh. Sa cellphone mo. Oh.
Tapos sila magsasara lang.
Ano sabi?
Wala lang dito.
Dito rin ano.
Ay, 9 na pala. Magpapasundo yung tanga. Smile, ate, dali sa mama mo.
Huwag na kumain ka pa na kumain. Ah.
May ko na nga ito. Ay, may mga dugo pa siya. Yung pasalubong, papalit ka daw.
Okay lang.
Pasalubong daw. Ate B. Ate B.
Sabi ko sa babae, wala akong yelo. Oh. Ako binigay sa akin may yelo.
Ang dami ginagawa dito sila.
Ano mo? Ginawa ko sa manok. Ayaw mo na ito, konti lang. Ano?
Ayun naman ko dyan.
Ano gusto niyo?
Spaghetti.
Hindi naman tumatanggi yung bata niyo eh. Mas mabilis pa yung pakainin. Ito hindi kumakain ng madami. Pero
Ah. Dito mo ate. Hindi pa meron pa sa bunganga niyo. Meron pa?
Pero pala super meal na lang binili natin kay mama. Hindi pa kumain yun eh. Bye. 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 Siya yung paluto, Kati? Kati? Kasi Francis ko. Wala akong kilala dito sa Loga.
Bok na ito.
Hi, hi, hi. Busog ang mga bata. Busog ang mga bata. Cheers daw muna. Hi, mga children. Guys, ubos na yung mga pagkain namin. Ito na lang ako kumakain. Wala nang kila Papa. Ubos na. Guys, sobrang busog namin guys. So, hanggang dito na lang yung vlog niya. Abangan niyo yung part 2. Upload namin yan. Bye! Bye-bye na kayo. Bye, guys! Bye! Bye-bye ka ate. Bye-bye. Say bye!